Arnel?
<laughs> Ah.
Pwede yun eh. Pag hindi kumanta lang eh.
Ay, sa kanta yun.
Ah. Hindi pa na ano nila.
Narapol.
Nirapol eh, may taya ako dyan. Oo.
May nanalo na.
Ha?
Wala, may nanalo na.
Patay, patay ka lakay. Anong ginawa mo lakay?
Di apat, apat.
Apat ah. Papagupit mo na si boss. Asa mga ano yan, barber?
Yan yun. Sinalubong ko nga sa rin kita. Yan yung nagluluto na nagtitinda ng
Gupit. Yan o. Yan.
yung may ganito.
Ganda din pala ano nila to, gupitan sa likod ng ano, Manila Plaza. Dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong ano. Barber step, maganda yan, friend.
Mullet tayo.
Ah?
Sawa na ako sa barber.
Mga anong gupit na no? Sundalo type? Oh, mga kabayan, punta na kayo dito sa ano kay sir, oh, dito sa likod.
Wala sila kaya.
Ah, iwan ko saan sila kay. Okay ng gupit na eh, kabayan ng mga kabayan, so yan. Medyo malinis dito tapos pahaba. Tapos dito sa likod, puputulan din yan, sir. Ay, ganito na yan.
Mullet yan.
Ha?
Kaya talaga forma niya.
Ah, ganito lang.
Uso ba?
Pero hindi na to ano, bawasan. Ah, oh.
Ninipisan lang yan.
Nipisan lang. Ah, okay pala, no. Oh, punta na kayo dito kabayan, pagupit kayo dito sa ano. Dito sa likod ng Manila Plaza. Ano pangalan ng barber shop niyo, sir?
Nasa naka-Arabic kasi.
Ah, ito Arabic. Basta punta na kayo sa likod ng ano. Sa may kanto dito sa may likod ng Manila Plaza. Andito lang sa may fish market, ayan, oh, fish market yan sa kabila. Sa may Sultan, yan, kainan Sultan. Sa tapat ng Sultan Plato. Shout out kay Marky, kay Boss ano.
Sabi ko na eh.
Ano naman? Ah, sir. Tapos kayo malengke? Aga naman, aga naman malengke.
Napakamalas. Oo. Sumunod kami kanina, huwag mo nga bulin. May utang ba pala kita?
Oo. Ha? Nakita niya Efren, sabi niya, kay Marky ba yun? Napansin ko nga.
Bakit? May babae, sabi ko yung kotse.
Ha?
Sabi, hindi, may tatak.
Ah, nakita na. <laughs> Yari ka, yari ka, yari ka. <laughs> Dito muna kami, sir.
Wala akong barya eh.
Alam mo na.
Wala akong barya dito eh. Mungkin mapi.
Alam mo.
Mapi.
جيب 5 ريال ما في مشكلة.
Mapi pulo salhin. La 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 mapi mapi banis. Badin badin.
ما في مشكلة بعد.
Alhin mapi mapi 5 riyal mapi pulos badin badin badin.
100.
Mapi. <laughs> Sada mas kila.
Di.
Ito, tingnan mo, nag-aaway ito ng mato. Ah. <laughs>
Yung tayo nila.
Nagkagulo po mga taxi driver dito mga bikers eh.
Sa Tiras yun eh.
Papasok dito sa loob ng SADS.
Ano? Ang dala ng garo na yan.
Ah, taxi, taxi.
Ah, baka di ano yun.
Sa
May barumbado na Pilipino dito eh. Ayaw pa Pinas.
SADS. Okay, kuha ka ng ano, trolley.
Oo.
Ah, ayan, ayan, ayan. Ayan, kunin mo yan. Ito na, friend.
Kunin ko na.
Ah, lagay mo na, friend. Ayan, ayan, sa kanya. <laughs>
Ilayin ko to ni Mama.
Hawak, hawak eh.
Sige, sa tuloy-tuloy.
Tara, ikot tayo, lagay. <laughs>
Yung cream.
Ma'am, saan daw ang cream silk na, ma'am?
<laughs>
Ay, ito, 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 ito.
Yan.
Ito, oh, yan. Yan ang cream silk.
Eh, ito yun, di ba?
Ano ba ang ano?
Full defense.
Ah, full defense yan.
Pero iba yung mukha niya.
Dami na to ah. Peace flavor cracker. Wala mo.
Oh, ganyan yung paninda dati ni Matmod eh. Ngayon, pachipi-chipi naman siya ngayon.
Okay. Chipi-chipi na naman ngayon. Ito, hindi na to? Ganito?
Yung pangbulalo, mamaya.
Mamaya.
Oo, yung ano, yung parang yung malambot.
Ah, pang bulalo.
Yung malambot noon. Yung sinasabaw lang.
Yan, dyan tayo.
Ayan. Yung malambot. Wala tayo malambot.
Yan ba, ilalagay o kagaya nung pan? Nilagay. Oo, oh, yan.
Ito malambot.
Medyo malalaki oh.
Malalaki na ano. Ito.
Yan ang nasa iba. Yan, yan.
Repolyo kailangan?
Ito, ito.
Hindi na, yan yung nilagay natin dati, di ba?
Ito.
Ito.
Yan na lang?
Oo.
5. Dalawa lang? Okay na.
Oh, tapos, ano pa?
Ang sarili ko lang din.
Ayan, ito. Sige. Si cake, papaya cake.
Yan. Ano yung kukuha tayo dito ng kalabasa? Isang ganito. Tapos, isang okra. <laughs> Ano? Talong.
Talong.
Isang pirasong saka.
Ha? Isang pirasong talong pwede na, no?
Isang pirasong talang saka okra.
Ito, malaki. Yan.
Sili.
May sili doon. Okay na to. Pangmunggo.
Kamatis pala.
Tama na to, lakay.
Tama. Ha?
Okay na to.
Ayos na yan.
Tama.
Pang-ihaw.
Sinipirit ni madam yung isa. Oh. Yan. Sabay pasok ng dalawa. Yon. Okay na to, pang talong, no? Oh. Yeah. Okay. Pwede pala tingi-tingi dito eh.
Ito yung bulalo. Ito yung panbulalo.
Yan. Ano to?
Yan.
Parehas lang din eh. <laughs> Ito, bulalo.
Ha?
Ito pang bulalo.
Ay.
Ay, ito pang ano?
Ayaw, sa opisina ba yun? Hindi, nasa labas.
Ah, sir.
Minessage ko na yung...
Dalawang ganito.
Oo.
Yun.
Bulalo. Oh.
3 kilos. Huwag yung maninipis, yung medyo
Tapos may pinapalo si
Yan, 3 kilo daw dito.
Ah.
3 kg. And then, bulalo, 2 kg.
Ada. Suya big tadi.
Sarap niya pang ano.
Mapi ada big kira simsim. Aywa.
Ah.
Mapi makila. Ay.
Ayun, buto sa ano dito.
Ha?
Dako, ito ng malaki. Bueno.
Dito na.
Ah.
Hindi yung di pa-slice na.
Ha? Ito, slice ba natin?
Na-slice na yung kay
Ay, ganyan?
yun.
<laughs> Slice siya ng...
Tadi, pi-slice.
Tap, tap. Ay, wakat.
Chop chop.
Ah, cut, cut.
Ay.
Small, small.
Ah, ah?
Ada.
Yan, chop chop. Chop chop kita.
Chub, chub.
Chop. Kita.
Big, big.
Chop chop. Chop chop.
Ada.
Oh. Oh.
Mapi.
Doon na lang.
Ha?
Doon na lang sa atin. Ano, eh, may kadali naman na dahil kutsilyo doon birahin.
Sige, ano, tapak.
Kalas, anong isda to?
Ano ma?
Ito, itong may dilaw. Ha? Ayan oh.
Ha?
Ano yan?
Ay, ano to?
Ha?
Ay, hindi.
Iba yan.
Yan lumahan nga.
Ah, lumahan nga oh.
Malilit lang.
Itong tulingan.
Asa tayo.
Tulingan tuna. Ano to? Bisugo. Ito yung bisugo. Pero masarap to no eh. Paksiwin. Siyempre mga bagong kuha galing sa ano eh.
Mga bangos ng mga bikers tsaka ano. Yung isdang ano. Ayun, no? Malalaki oh. Talakitok. Lakay, ito yung talakitok, lakay. Ito yung talakitok.
Ayan, yan. Ito yung danggit. Ito mo.
Danggit. Masarap ba ano tong danggit? Masarap paksiwin. Ano, ihawin?
Ito pa. Oh, ito.
Bangos. Bangos at saka ano. So yung mga bikers, puno na yung ating truck. So, ano na yan? Ready dito. Ano?
O, tapos tilapia na lang daw.
Okay na yung tatlong tera, ano, tilapia.
Ano naman eh.
Oo, dami na yan.
May baboy na eh.
Ah, meron pa? Ay, ayos yun. Sige.
Yun nga, yun ang pampatagal.
Ah, meron pa daw sila ano, kaya may parte-parte naman to, kaya puno na yung cart ngayon.
Sinigang pala yung iba.
Ayan, oh.
Yung baboy.
Okay na yung bangos, tilapia na lang.
Sino? Pabalikan niyo yung madam, yung tilapia.
Okay na yung bangos. Talason.
<laughs>
Baka dito pa kami mamatay.
Kaya hindi kami makalit eh, baka bibili kayo. Masunod kami. <laughs> Panginain yun.
Hindi ba tayo na mais ha? Ito medyo bata, medyo, ayan oh.
Dalawa lang yun.
Ilan? Pare, mais pare. Ah, tingnan mo, marami mais pala eh. Dami mais dito eh oh.
Also, ada
Dami mais no?
no, only in the
Habibi. Habibi kamara.
هذا 35 35 35.
Ha? Kam sa talatin? Kam sa talatin. Ada tanim pi, mapi? Ada kam?
هذا 40.
Ada.
هذا 40.
Pulo arbain?
أيوة. عند شل راكستاني mahal شوف.
Ben.
هذا تاني.
Ben tani.
تاني مكان.
Ada.
تاني mahal.
Ada.
تاني mahal.
Ina.
تاني mahal.
Tani mahal.
أيوة.
Ah. Tani mahal ah. Dito na tayo.
Para
Ay ah.
ayos lang ha.
Oo. Sige, lamat-lamat. So yun dito na.
Ah, may vlog pa pa rin?
Ayun lang.
<laughs> Buksan ko lang.